Binatikos ni Vice President Sara Duterte ang mga namumuno sa Pilipinas. Sa mensahe ng bise para sa mga kapatid nating Muslim, sinabi niyang ang Pilipinas ay pinamunu- pinamumunuan dapat ng mga taong may malasakit at kakayahang itaguyod ang malinis na pamahalaan. Pero ang Pilipinas daw ngayon ay pinamumunuan ng mga taong walang katapatan sa trabahong sinumpaan. Walang pinangalanan si V P Sara. Pero dapat din daw na mayroong matatag na infrastruktura ang Pilipinas laban sa kalamidad. Yun nga lang, ang Pilipinas daw ngayon ay may gobyernong umaamin na wala man lang tayong flood control master plan. Pinuna rin ng bise ang PhilHealth na anyay imbis na paigtingin ay kukunan pa ng pondo para magamit sa mga bagay na walang kinalaman sa kalusugan ng tao. Pati ang Kamara ay binatikos din ni V P Sara. Sabi niya mayroon daw mga representative na imbes na magpasa ng makabagong batas ay nagpupumilit pang sumausaw sa isyu ng iba. Dagdag pa ng bise, ang mga airport official ngayon sa Pilipinas ay tikom ang bibig tungkol sa banta ng seguridad. Hindi man lang daw nag-iimbestiga tuwing may banta, gaya ng pagsasapubliko ng video footage, flight details at iba pang maseselang impormasyon ng mga pasahero. Matatandaan kamakailan lang ay kumalat online ang litrato ni V P Sara na umalis ng bansa noong kasagsagan ng superbagyong Carina at Habagat. Ipinaliwanag naman ng bise na dumaan sa prosesong pag-alis niya at matagal na itong nakaplano. Dagdag pa ni V P Sara, dapat tumindig ang Pilipinas laban sa panghimasok ng mga dayuhan sa mga domestic affair, partikular ang pakikialam ng International Criminal Court. Matatanda ang sinabi kamakailan ng Department of Justice na hindi nila pipigilan ang pag-aresto sa mga drug war suspect kung idadaan ito ng I C C sa Interpol. Wala pang pahayag ang Malacanang, Kamara at PhilHealth kaugnay ng mga birada ni Vice President Sara. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.